Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay pakita ko sa inyo ang clearance dito sa Walmart. Ayan, napakaraming sale. Dito sa Amerika ay maganda dahil puro sale. Pero kung tutusin, masarap din naman sa Pinas kasi kahit walang mga sale or ano, basta masaya sa Pilipinas, right? Dito sa Amerika naman, para ka naman malibang, ay gawin mo ay mag-shopping. Ayan. Ang daming sale dito sa amin sa Clewiston Walmart, ayan, ang daming mga laruan at marami pang iba. Ayan, see, mga cup, tapos mga plato para sa birthday party, mga laruan, ayan. Pero ako ang gusto ko talaga mga binibili ay tumbler at saka bag, purse, ayan. Kaya wallet, ang mabibili namin dito. Iba-iba talaga dito sa Amerika kaysa sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas, wala talagang sale. Malabong mag-sale, madalang, di ba? Dito sa amin, pagtapos na yung mga season, ay pinag-sale na nila. Ayan, na-share ko lang. Ayan, para po may idea kayo. Dito sa amin, sa Amerika, Walmart. Ayan, ang ganda-ganda. Pakita ko sa inyo para kung sino man yung malapit dito sa amin sa Clewiston ay lagi may sale. Ang rinig ko ay kada Friday ay maraming sale na mga tinitinda dito. Ayan. Pero yan, lagi yan may ganyan. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Love you. Bye-bye.